Lagpas na sa recommended interval ng change oil. Okay lang ba ito? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question ano, at yung question niya ay related sa change oil at ayun nga daw, lagpas na daw ng 500 kilometers yung kanyang odometer sa recommended na change oil. Ang tanong niya sa atin is kung okay lang ba ito. Well, technically, wala ka pa namang magiging problema dyan. 500 kilometers, hindi pa naman ganun kalayo yan. Actually, sa kasa, sa mga natanong ko before, eh, pwede kang lumagpas basta not more than 1,000 kilometers dun sa nire-recommend nilang interval. Now, ano ba yung magiging problema kung sakali mang pinabayaan mo yan? Kung ginamit mo pa rin ng ginamit at hindi ka nag-change oil, isa sa mga posible maging problema dyan is pwedeng mag-accumulate yan ng oil sludge. So yung oil sludge, yun yung titigas na yung oil. At pag tumigas yung oil, pwedeng bumara yan dun sa mga parts natin. At pag yan ay bumara dun sa mga daluyan ng oil, there's a tendency na hindi makakapag-circulate ng maayos yung oil sa loob ng engine. So yan, pwede nang may masira kang component dyan kasi hindi na napupuli lubricate yung mga component natin. At isa rin sa mga problema dyan, pag hindi tayo nag-change oil, eh yun, pwedeng mas maging mavibrate o maingay yung ating sasakyan o yung ating makina. Pwedeng lumakas sa gas yan dahil nga hirap nang tumakbo yung iyong makina dahil nga pwedeng yung iyong oil, imbis na pampadulas, ay nagiging pampigil na doon sa takbo ng mga component natin, ano? At yun, pwede ring mag-lack of power yan. Kumbaga, pwedeng kulang na sa power yung iyong sasakyan. Kumbaga, parang related na rin yun doon sa paglakas ng gas, eh dahil nga nahihirapan ng umandar yung ating sasakyan. Kaya ito ang recommended ko sa inyo mga paps, no? As much as possible, kung kayo ay babiyahe man sa malayo, eh kung sakaling sa tingin ninyo, eh bawa, ang balikan is 1,000 kilometers at nakikita ninyo na 500 na lang yung natitira sa inyo, eh mas maganda magpa-early change oil na lang kayo. At least napacheck nyo pa yung sasakyan ninyo para sigurado na hindi magkakaproblema, kasi mas better yung mas early tayo than yung late tayo. Although, yan naman sabi ko nga, wala pa namang magiging problema yan. Okay? Kung 500 kilometers, wala pa yan. Nothing to worry. Pero wag lang sana nating i-practice na laging ganon. Kumbaga, halimbawa, sige, nagpa-change oil ka, 5,500.
Eh di susunod mong change oil 10,000 kilometers, eh di mga 4,500 lang yung ma-accumulate mo dun sa bago mong oil na ilalagay. So parang nalilinis na rin naman yun. Okay? So yun lang naman mga paps, no? Sakali mang ma-experience nyo to, eh nothing to worry, wag muna kayo mag-worry. Okay lang yan, nangyayari yan. Ako, ito, bawa sa akin ngayon, lagpas na to ng parang 600 kilometers na nalagpas ko. Eh bukas pa ako mag-change oil. So okay lang din naman yun, wala namang problema. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung may mga question kayo, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.